Beautiful day sa ating lahat! So ngayon po is Saturday and brown out po dito sa amin whole day. Kaya naman ay maghahanap tayo ngayon ng resort para tayo ay maligo! Hello everyone! So yung nakita po namin na resort is nandito po sa Miglamin, Malaybalay City. So from the city proper po, nasa mga around one hour lang kasi yung daanan nito is papasok po, no? Nasa kalagitnaan ng mga bukid. So tara, check na. So ito po pala ang Our Lady of Lourdes Spring Resort. So, one year old. So, dito po, pagpasok niyo po is meron silang sari-sari store. So, kung bibili kayo ng mga junk food or yung mga ibang kailangan is meron sila dito. So, kahit malayo po siya sa city is meron po dito wifi. So, dito po is meron din silang function hall. So, nakakapag-hold sila ng events like birthdays, kasal, christening, uh, Thanksgiving, at marami pang iba.
Is may tatlo silang pools, may seven feet, five feet, at four feet. So sa banda po doon is meron silang ginagawang isa pang pool para sa mga bata na nagkakaedad ng isa hanggang apat na taong gulang. So dito po yung tatlong pools nila. Sa seven feet is may dalawa pong giant slide. So yun po ang Our Lady of Lourdes Spring Resort na matatagpuan sa Miglamin, Barangay Miglamin, Malaybalay City. So yung cottages pala nila is five hundred pesos per hut. And then fifty per head po yung entrance fee nila. Yung mga bata din po is fifty pesos. So as to the price is, ah, sakto lang po talaga yung ambience, yung mga facilities nila and amenities is sakto lang din naman po sa babayaran ninyo. So kung gusto niyo ng adventure papunta doon is maganda po na, ah, Sumakay kayo ng pick-up o di kaya ay motor kasi yung matirik po yung daan doon at marami po kayong makikitang mga tanim na iba't iba sa paligid. So kahit po uh, spring resort po siya or nanggagaling sa spring yung tubig is hindi po siya gaano kalamig kasi po walang mga kahoy na malapit doon sa mga swimming pool. So nasa malayo yung mga kahoy niya. So kung gusto niyo po na uh, pumunta doon at yung budget niyo ay saktong-sakto lang, is okay din naman po yung ating resort. So, yun lang po. Have a nice day, everyone. And don't forget to like and subscribe. See you on my next vlog. Have a beautiful day. Bye!